Ay guys, nung isang araw tayo po ay nag-ani o nag-harvest ng pinya. At ito nga ang pinakita kong pinya na aking kinuha dito sa taniman na ito. At syempre kapag ako ay kumuha ng pinya ay di ko sinasayang at yung mga kailangan ko muna na panibagong punla o pananim ay kinukuha ko yung mga tinatawag na shots o kaya yung usbong na kailangan panibagong pananim naman. At syempre di ko yun pababayaan na hayaan lang sa tabi kundi talagang asikaso nga sabi. At yan ay aking muling itatanim sa bakura namin sa panibagong taniman. Dahil yung mga espasyo, yung mga bakanting lote ay kailangan tamnan. At yan nga ang aking gagawin dahil siyempre hindi lang tayo ay nakikinabang sa bunga kundi kailangan din natin ibalik at panibaguhin natin ang panibagong tanim at tayo ibang tanim nga. At ngunit binisita ko muna yung dati na pinakita ko sa inyo na tatlong itlog ng ibon. At ito nga ay tiningnan ko kung namisa na at nakita ko na siyempre wala yung inahin at pero yung tatlong itlog ay namisa na nga yung dalawa at meron pang natirang isang itlog. At kailan lang ito aking pinakita na itlog na ito ng ibon. At niresearch ko kung ilang araw na mimisa ang ibon. Nakita ko merong 11, merong 20 days at mahigit. Depende sa ibon at depende sa temperatura. At ito di ko lang mabilang kung kailan ako nag-vlog ng tatlong itlog na pinakita ko dito. Tingnan niyo naman, oh, yan ay talagang misana, oh, meron ng sisiw kumbaga sa yung birdlings na tinatawag, yung ibon yan, oh. At yan ay mga siguro mga ilang linggo o araw ay paliliparin na yan. Sa ngayon ay mahina pa sila at binabalik pa rin ang payan ng inahin. Ngunit di ko nga naabutan at tiyak na bibistahin yan. At ako nga ay nagpatuloy na para itanim ang mga pinya sa aming bakuran, sa bakuran ng aming lolo. At ito nga ay aking itinanim na. Pero yung ibon naman na nakita ko ay ibisa-bisitahin ko pa rin yun para makita ko ang magiging resulta. Lagi ko yung i-update. At syempre, ito na yung tinanim ko dati na banana, yung saging. Tiningnan ko ulit. At ito nga ang aking mga pananim na mga pinya. Dito ko itatanim dito sa bandang ito. Dito sa may gilid, dito ko ipapalit yung mga malilipat na saging na malapit sa wire. Instead na saging dito ay kailangan yung mabababa lang katulad ng pinya. Na ito na yung dumami dito sa banda dito na malapit sa wire para di na siya maging problema kapag mahangin at Mahirap kunin kapag mataas na at malapit sa wire. Delikado, makakakuryente yun, no? Mag-ground tayo. At ito nga ay itatanim ko at may dala akong tubig kaagad dahil sa mahina nga ni ngayon ang ulan. At kailangan pagkatanim na pagkatanim ay kailangan diligin kaagad, diligan kaagad ng tubig. Dahil siyempre, bihira umulan nga dito at kailangan susubaybayan para mabuhay.